Magandang araw po. Ako po ulit si RP ng Gym Depot. So, bago lahat, hayaan niyo po muna ako magpasalamat sa inyo sa lahat ng mga tumatangkilik sa Gym Depot at sumusuporta. Doon sa mga taong nanonood doon sa YouTube at saka mga Facebook videos natin, salamat po sa pagsuporta. Lalo na doon sa mga tao na kahit na hindi pa sila nagpaplano agad na magkaroon ng gym, dahil sa panonood nila ng videos natin na i-encourage sila na pasukin yung gym business. So makikita nyo ngayon, <clears throat> siksik, liglig at umaapaw po tayo. Ngayon, pakita ko po muna sa inyo yung mga, kasi hindi tayo makapag-video dito. So, yung i-video natin, pakita natin yung ibang mga gamit natin na puno-puno. Kasi palibasa, puno na po tayo dito. So, ito po, may mga ibang for deliveries tayo, mga spinner bikes, mga plates, mga dumbbells. Tapos, ito po yung mga deliveries natin para sa mga kliyente natin na additional. So, unahin po muna natin yung kay Sir Romeo Uy. Okay. Si Sir Romeo Uy is dati na pong kliyente natin. Kumuha siya sa atin, kung di ako nagkakamali, ng package C or kinostomize niya yung kanyang order. So, kagaya ng mga napapanood nyo sa mga videos natin, kahit na nakapag-establish na ng gym yung kliyente, dahan-dahan pa rin sila nagdadagdag kasi kagaya na sa Gym Depot, hindi maiwasan talaga na dumadami yung kliyente. At habang dumadami yung kliyente, pakonti ng pakonti yung gym equipment na nagagamit ng mga kliyente natin. So maganda talaga, from time to time, kung nakakapag-ipon naman tayo ng kita ng gym, bakit hindi magdagdag ng mga equipment? So ito yung kay Sir Romeo Uy. Sir Romeo, kita mo, iba na yung design natin ng dips. So pang-imported na to. So meron din siyang twister. Tapos, okay, ito. Ito, kliyente natin to na naging kaibigan na. So, shout out to Sir Jeff Harvey. So, this is for Sir Jeff Harvey. Si Sir Jeff Harvey, kung di ako nagkakamali, is isang British. So, may kalakihan siya nung nag-umpisa. So, malaki na raw yung development kay Sir Harvey. So, he lost weight. As a matter of fact, he told me he lost at least 100 kg. That's how big Sir Jeff Harvey is. So, he ordered reverse flies with pec deck, but We customized it for 200 pounds na selectorized plates. So this one is a reverse flies with pec deck. Then another order is for Sir Jeff Harvey is the Roman chair. So because Sir Jeff Harvey is a little big, heavier, so we reinforced the Roman chair so that it can fit and handle Sir Jeff Harvey's weight. So, nagpapasalamat tayo kagaya kay Sir Jeff Harvey sa iba pa na naging kliyente natin sila. Pero as time goes by, nagiging kaibigan na rin natin. So, aside from Sir Jeff Harvey, meron din tayo kay Sir Mac Tamtam. Ito, familiar sa inyo to kasi parang every 2 months, every month, kumukuha sa atin si Sir Mac Tamtam. So, from time to time, nag-iipon si Sir Mac Tamtam ng mga gamit para sa gym niya. So, salamat Sir Mac Tamtam sa patuloy na pagtitiwala. Then, ito yung kay Ma'am Sheena. So, yung kay Ma'am Sheena, si Ma'am Sheena kasi, kung di ako nagkakamali, may existing na rin na gym. So, halos lahat to ng mga order na to is may existing ng gym. Pero ito is sa Northern Samar, sa Allen Northern Samar, si Ma'am Sheena. Ito kay Ma'am Sheena is reverse flies with pec deck. So, ang dami nating order ngayon ito. Ito, mamaya pa natin ano to eh, kung di ako nagkakamali kay Sir Jihan to. Mamaya natin ipo-proof of completion kasi may iba pang kasama to. So, ito muna kay Ma'am Sheena. Tapos, ito yung order niya na reverse flies with pec deck. Tapos, nandito yung ano, yung assisted squat. So, ito yung ano, na video na rin natin to na assisted squat with standing calves plus abdominal bench. So lahat po ito. Plus ito, yung isa pa rin na matagal na natin na kliyente to, kila Ma'am Natasha. So sila Ma'am Natasha, dati na nakakuha sa atin sa Parañaque, pero ito, this was way back mga 2017, 16. Tapos nagdagdag sila ng mga equipment at hanggang ngayon, nagtitiwala pa rin sila sa atin. So, salamat sa lahat ng mga nagtitiwala. At saka, kikita ko yung ano, yung mga comment sa FB natin ngayon na Kita ko very positive yung dating natin sa mga kliyente. Tapos nalilimutan ko lang yung mga nagpapa-shoutout, pero next time i-ano ko. Tapos may nag-comment kasi na mas gusto nila yung content na nakakausap yung gym owner, kagaya nung last na video natin kay Sir Arthur Kayang O. So mas gusto nila. So gagawin natin gano'n next time, magdadayo tayo, gym dayo tayo. So pupunta natin yung mga kliyente natin na mga deliveran. To si Sir Wilt. Abangan mo ako, Sir Wilt, kasi si Sir Wilt nagkaka-order lang din sa atin ng mga cables. So baka mamaya yan ang punta natin Sir Wilt kasi malapit lang siya sa atin sa Cavite City. Tapos nag-ooperate na siya at medyo positive naman yung kanya. Ang good problem niya is maliit na yung space niya para sa mga equipment, para sa mga tao na pumupunta. So ibig sabihin, maraming taong pumupunta pero napupuno na yung space, which is good problem. So magandang i-discuss din natin yan pagka sa future content natin, ano nga ba yung pwedeng solusyon para sa mga maliliit na space. So, ganun po. So, at kita nyo, puno-puno, siksik, liglig, umaapaw, kaya doon na tayo sa labas nag proof of completion. So, again, nagpapasalamat po uli ako. Tapos, bago kumano, gusto ko lang i-emphasize na pinaninindigan ko na hanggang ngayon, magpa-fabricate pa rin tayo ng mga local gym equipment. So, kasi may mga nagtatanong kasi kung mag-i-import tayo, hindi po ako mag-i-import ng gym equipment. Kasi, again, yung sabi ko sa inyo, may fabricator from Pasig, matagal na rin yan. Kasabayan ko yung fabricator na yan, way back 2008. O nakikita ko na siya way back 2010 na nagpa-fabricate. Pero, kagaya sabi ko, ngayon nakikita ko na nag-i-import na rin siya, kagaya ni Extreme. So, ako mag-i-stick ako sa local fabrication. Una, maraming tao na tutulungan po ito dito sa industriya na to, dito sa bayan namin. Ilang tao yung nakikinabang dito na kumukuha ng kanilang ikabubuhay kasama ako. Oo, napakadali mag-import kasi wala ka ng tauhan eh, wala nang gagawa sa'yo, madali mag-import. Benta ka lang ng benta, pero mas naniniwala pa rin ako na yung local fabricated na gym equipment is very, very competitive pa rin kumpara sa mga imported na gym equipment. Sa maraming bagay, sa tibay, hindi ako matatakot na ikumpara natin na punto por punto, tabi-tabi ang mga gym equipment na yan. Hindi ako matatakot na ikumpara yung quality niya. Yung sinasabi ko sa inyo na yung bench press nila na 21,000 at bench press ko na 14,000, mahirapan kang kumbinsihin na ako na mas lalaki yung katawan mo doon sa bench press na 21,000. At mahirapan ka rin kumbinsihin ako na mas malaki ang kikitain ng imported gym equipment na yun kaysa sa local fabricated na equipment. Kasi ginagaranti ko sa inyo, punto por punto rin, lalaban ako kahit sinong imported equipment na itinayo yung gym, punto por punto. Unahan makakuha ng return of investment. Pag ikaw ang negosyante, ang first and foremost na concern mo, pagdating sa business mo, kailan babalik yung puhunan mo sa business na to? Kasi pag bumalik yung puhunan mo, pwede ka na naman magtayo kasi ng panibago. So, gaano katagal ang return of investment ng isang imported na gym equipment? So, yan ang magandang ano, kung may nanonood sa atin, pardon me, kung may nanonood sa atin na may imported na gym equipment yung gamit, then, pwede nyo akong i-PM para makita natin, maikumpara natin magkano kinikita nyo versus sa magkano yung capital nyo. At magkano yung kinikita nito versus sa magkano yung kinikita ng gym. So yun yun. Hindi ako magsasawa mag-promote. Ilang taon na po tayo nagpo-promote ng local fabricated na gym equipment. So hanggang ngayon, 15 years na tayo sa business. Going 16 years na. Pero ito going strong. Kaya hindi ako na magsasawa magpasalamat sa lahat ng mga tao along the way na nagsuporta mula sa maliit na fabrication hanggang lumaki tayo ng ganito. Ako po si RP ng Gym Depot. Maraming salamat po.